Tapos biglang chinek ko kinaumagahan, sabi ko parang lumaki siya.
Pasado alas 11 ng umaga noong July 25, ikinagulat ng ilang residente ng Barangay Campo Filipino, Baguio City ang isang malaking butas na lumitaw sa isang bakanteng lote. Sa paglipas ng mga araw at tuloy-tuloy na pag-uulan, lumalawak ng lumalawak ang butas.
From time to time naman kasi nandyan yung mga barangay na nagche-check din. Almost araw-araw silang pumupunta dito, chine-check kung lumalalim siya or lumalaki. Then pagdating ko dito, ma'am, chine-check ko rin. Saka bago ako umalis, chine-check ko rin. For safety naman, ma'am, kasi may mga nakatira akong mga workers dyan.
Katuwang nila sa pagbabantay sa hinihinalang sinkhole ang barangay ng Campo Filipino.
Yung area na nagkaroon ng ganun na sinkhole na ay bakante naman. Wala nakatira doon. Bagong bili yun eh, ng lupa. So wala naman nakatira doon. Yung may nagtitinda dito sa taas, umuwi naman sila kada gabi. Kaya yun, time to time, chinecheck natin, tinitingnan natin yung ano, at ginawa na rin natin yung mga recommendation ng MGB na kung sakaling mag-worse yan ay kailangan well-informed yung mga tao dyan na ma-evacuate sila. O, pero as of now, observation yung ginagawa natin. Time to time, chinecheck natin, lalong-lalo na pag lumalakas yung ulan.
Pansamantala muna itong kinordonan at nilagyan ng takip habang patuloy itong minomonitor at binabantayan kung sakali mang lumalim at lumawak pa ang butas sa lugar. Ayon sa barangay, isinailalim naman raw sa soil test ang lugar.
Pero ang nakita ko doon, based doon sa observation ko, yung tubig. Walang malabasan yung tubig, kaya lumambot yung lupa. Yun ang kasi eh, alam naman natin yung nakaraan, grabe talagang tuloy-tuloy yung ulan at napakalakas. So yun ang isang nirecommend natin na hanggat maaari linisin yung daluyan ng tubig para yung tubig ay lalabas, hindi siya maiipon doon. And then pina-check natin, chinek ng MGB at yun din yung isa sa recommendation nila, and then observation.
Premature for the office to actually declare that as a sinkhole. So we have to coordinate first with the Mines and Geosciences Bureau. We actually went to areas where sinkholes were located, no? So basing on the assessment actually ng ating Mines and Geosciences Bureau, most of the sinkholes are located sa karst areas natin, no? Karst formation. So this karst formation starts at Santo Tomas, going down to Bakakeng, which includes Asin Road, Irisan, Quezon Hill area, up to Quirino Hill ang ating sinkhole areas.
Samantala, aabot naman sa 101 ang naitalang pagguho sa Baguio City dahil sa mga bagyo at habagat. Umabot na rin sa 127 mga pamilya ang inilikas sa lungsod.
Since the start of Typhoon Crising, we have it, kasi may ano dito eh, nag-spill over na reports actually nangyari nung Crising pero nung Emong lang na i-report. So we have a total of 101 as of the moment.
Patuloy pa rin naman ang paghahanda ng ahensya sa posibleng pagpasok muli ng bagyo sa Philippine Area of Responsibility. Vanessa Bugtong, RNG News.
Pero kung kailangan na mag